Lumipad na patungong Amerika si IBF Super Flyweight Champion Jerwin Ancajas para paghandaan ang kanyang susunod na laban na maaaring maganap sa Nobyembre o Disyembre. Narito ang report ni Paulo Salamatin. Rise and Shine, Paulo!
Tumulak na papuntang Estados Unidos ang kampo ni International Boxing Federation Super Flyweight Champion Jerwin Ancajas upang mapaghanda ng ika-9 na title defense nito na noong Abril pa sana naganap, subalit makailang beses nang naiurong dahil sa pandemya. Kung sakali ay susubukan ng 28-year-old Panabo native boxer na depensa ng kanyang titulo kontra Mexican slugger at IBF's top-ranked contender na si Jonathan Rodriguez na kasalukuyang may hawak na 21 wins and 1 loss, 15 dito natapos via knockout.
Masaya po ako na ngayon po talagang matutuloy na yung alis namin bukas. So pinaghandaan talaga namin ni Coach at talagang dinasal din namin talaga to na makakuha kami ng visa kasi yun yung pinaka-problema namin sa rin.
Bagamat aminadong hindi pa sigurado kung si Rodriguez na makakatapat ni Ancajas, ikinatuwa naman ni Manny Pacquiao Promotions President Sean Gibbons na sa wakas ay naayos na nila ang visa issues ng kampo ni Ancajas.
The biggest news and the best news is he secured his visa for the USA, and that's a happy moment. Woo! USA, USA. So that was a long and tough journey. That took about 3-4 months. You know, Jerwin got everything approved on March the 13th, and then the world went cuckoo March the 15th.
Makakasama rin ni Ancajas sa US training camp ang kanyang stablemate na si three-time Southeast Asian Games gold medalist at Olympics-bound boxer Eumir Marcial. Oras na makalapag sa Estados Unidos, ipagpapatuloy ni Ancajas at Marcial ang kanilang ensayo sa Wildcard Boxing Gym ni Freddie Roach sa Los Angeles, California. Paulo Salamatin para sa Rise and Shine Pilipinas.